Oo, oh, di ba? Oh. Ayan na si Bitoy. Ba, ba't ba malalim dyan? Si Bitoy naman. Si Bitoy rumaragasa. Nako, nako. Hindi mabunot. Pinilit pa rin. Pinilit pa rin. Bumabuo talaga yung hulihang paa. Tinira pa rin. Ikinana, ikinana ng bonggang-bongga. Aba, magaling. Papalakpakan kita. Nadali mo kahit nahirapan ka. Malalim yung ano, malalim yung suksukan ng paa. Ayan, natapos ng uh, limasan, patubigan mga kabagis. Nilagyan ng konting tubig para guminhawa man lang yung pagbunot ng uh, paa ng kalabaw. Nakita nyo naman, oh, di ba? Yung uh, pagbunot ng paa ng kalabaw ay uh, makunat. Ngayon medyo suwabe na. Malalim kasi din eh, oh. Tingnan natin kung malaking bagay yon. Malaking bagay na, oh, di ba? Oh. Kahit pa paano, dumulas na. Oh. Yun ang ibig kong sabaw sabihon. Dumulas na. Di ba? Si ano naman, si Butad naman ang titira. Napadulas na ng tubig. Malaking bagay yung tubig ngayon mga kabagis. Si Butad, tumakbo, sumalida, binanatan ng todo-todo, ipinagwalaan, pinagwagwagan, nakawala. Oh, di ba?